Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo'y nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito kay siniselling natin ang mga presyo ng aking mga koleksyon kung magkano na talaga ang kanilang mga halaga sa pamantayan natin mga platform. At isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, ayan, aanyayahan ko sana kayo at gusto nyo, kung gusto nyo ang ganitong mga topic about coins. At malaking tulong na kasi yan ang inyong mga presensya tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kanang bahagi. Ayan. Malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakilang bayaning Andres Bonifacio in the year nineteen ninety-two, in the Mint Mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin, makikita natin ang isang imahe ng two pesos in the nyog. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins, years nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four. Value nito two pesos. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay stainless steel. May bigat lamang itong five grams, may haba pong twenty-three point five millimeter. May kapal po naman itong one point eight millimeter. Hugis po, bilog siyempre. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N two four five nine. Reference number K M two five eight. Ito pong year nineteen ninety-two, ito po ay thirty-two percent. Wala pa pong maipakita ang Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Pero napakaganda pa ang barya na ito. Ayan. Pero may price na po ito doon sa ating numista dot com. Ayan. Yung kanyang very fine fourteen pesos, extra fine fifty-seven, almost uncirculated fifty-seven. At ang circulated nito ay nagkakahalaga po ng sixty-five pesos. Dumako naman tayo sa kanyang presyo sa ating mga platform. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng four point two five dollars. Nasundan ito ng three dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H.
Sa Carousell P H naman po ang seller po sa E J Jaji. Yung year nineteen ninety-two niya doon ay binebenta po ng one thousand pesos. Nakakita naman tayo ng three hundred pesos and then one hundred fifty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.